Hi guys, Dex PNNZ, charot, may ganon. <laughs> So guys, may tanong yung kaibigan ko guys, na bakit daw ang Pinoy kapag nasa ibang bansa sumusunod sa batas? Pero pag dito sa Pinas, sila pa yung nangaaway or sila pa yung galit. Baka yung mga nakikita mo, mga bagong dating. Kasi nacho-choke dun sa bansang pinagtatrabahuan nila. No? Baka lang, no? <laughs> Or dahil ba to sa akin? <laughs> Hindi naman ako nagpapasaway sa Pinas. Kasi as much as possible, pina-follow naman natin yung batas sa Pinas, guys. No? Wala namang masama kung isusundin natin yung batas sa Pinas. Or siguro, basta mo dahil sa nakakapag-PDOS. Kasi ang PDOS, kung hindi mo ito alam, ang meaning nito is Pre-Departure Orientation Seminar. Requirement ito sa mga OFW. You know, bago ka umalis sa Pilipinas, pupuntang ibang bansa, kailangan mo nito. No, haharangin ka nito sa immigration kapag hindi ka nakaka-process. No, shout out sa Cebu Immigration, yung pag-fly ko dito, napaka-smooth. But anyway guys, smooth talaga guys kapag kumpleto yung ano mo, documents mo, no. Ewan ko lang sa ibang airport kung gaano ba ka-smooth yung pag mag-OFW ka pagpunta ng ibang bansa, no. At saka basta mo, kapag nakapag-PDOS ka kasi, dito ini-explain kung gaano ka-importante na sumunod sa batas sa ibang bansa. Bago ka umalis kasi sa Pinas, sinasabi nila na dapat isipin mo, no? Kapag nagtatrabaho ka, nag-agency ka, it's either pag may pera ka, nagka-cash out ka, or nangungutang. Para pambayad dito sa placement fee, processing fee, medical, air ticket or sea ticket, ano, kung magbabarko, and then syempre accommodation mo pa kung pupunta ka sa ibang province. So magastos na siya. Ngayon, kung pupunta ka sa ibang bansa, tapos magpapasaway ka doon, worst case, mangyari sa'yo, either makulong or ma-deport. No, paano yung inutang mo? Paano yung pera na binayad mo sa agency na kailangan mo ding bayaran? Di ba? So, yun, no? Kaya ang Pinoy, kapag pumupunta sa ibang bansa, sumusunod talaga. Now, for example, when I was in Abu Dhabi, nakita ko yung dalawang Pinay, magandang Pinay, tumawid papuntang Hamdan Center, no? Hindi ko alam kung alam mo yun, Hamdan Center, no? Pero maraming nakakakilala ng Hamdan Center, guys, no? Wala kasing no jaywalking sign, wala. Wala ding enforcer or police, no? Nakatambay. So, tumawid yung dalawa, kapit kamay pa sila, takbo, takbo, may ganon. So, when they reach the other side, Lumapit yung pulis, sabi, "Madam, jaywalking." Oh, diba? Ang fines ng jaywalking lang ha, is 500 dirhams. Sa pagkakaalam ko, 500 dirhams during that time. So, during that time, ang exchange rate is 12 to 13 pesos. So, sabihin lang natin 12. So, 500 times 12, that's 6,000. No? Malaki yung 6,000. Oy, ang sakit nun. Ha, isipin mo, yung 6,000. Kung ibabayad mo yun sa utang mo, malaking kaltas na yan, pre. Malaking kaltas na yan. Ay, shoutout pala doon sa mga nangungutang na hindi pa nagbabayad, pre. Tumatanggap pa. Pre, mare, tumatanggap pa rin kami ng bayad, eh. Huwag kayong mahiya, hindi naman kami galit, eh. Bayad lang kayo. Para naman makautang uli kayo, no? Diba? Isipin mo, malaking kaltas na yun sa utang, guys. Or kung ipapadala mo kay Mare, ay, este kay Mare, kay Mrs. Diba? Meron ng pambili ng beer pag pumupunta si pare. Pulutan si Mrs. Ay, pulutan si Mrs. Pambili ng pulutan na lechon para kay pare. Di ba? Mga ilang weeks na din yung 6,000, guys. Oh, di ba? Tsaka, baka kay Mare. Baka kay Mare, doon mo pinadala. Eh, Mare will be delighted. Tapos bumisita din doon si pare. <laughs> Bumisita din si pare, pambihirang pareng to. No? Kidding aside, no? Mostly sa mga OFW talaga, guys, na-educate kami dahil sa PDOS. No? Na it doesn't work yung ugaling Pinas na, "Oh, this is me. This is what I do in the Philippines. I can cross anywhere, I can do anywhere, I can do anywhere, I can do anything." No? Kahit nagva-violate ng law, no, hindi po yan applicable pag mag-iibang bansa ka. You have to change. You have to change. You have to leave those wrong practices sa Pilipinas. Kasi dapat tandaan mo, you work for your family. Not only for yourself, but also for your family. Yung pera na ibabayad mo sa fines, di ba, ipadala mo na lang sa Pinas. Wala namang masama kung susunod ka sa batas sa ibang bansa, di ba? So, yun yung nagiging mindset ng mga Pinoy. No, para mapadala yung pera na malaki-laki yung maipapadalang pera sa Pinas. No? Yun lang, no? Sa tingin ko, yun lang yung dahilan eh. No? Para bakit sila sumusunod sa batas sa ibang bansa is para kay Mare, para kay sa family, no? Family nila sa Pinas. Linawin ko lang, no? Legit family, ha, legit family. Hindi si Mare na ginawa mong family. <laughs> No?
Tsaka guys, advice ko lang, no, sa mga mag-a-abroad, no, either, siyempre lahat naman, mostly naman siguro sa mga Pinoy, gusto din mag-abroad. Meron din naman gusto din magstay sa Pinas. Well, para sa akin, maganda din naman talaga ang Pinas, but I have to get out on my comfort zone para I think to give better, better, much better na opportunities sa mga anak ko, no? Tsaka para sa akin din guys, somehow it is another level or another growth, no? Para sa akin, no? Yun, no? So, advice ko sa mga mag-abroad, no? Sabi nga nung nag-seminar sa amin, if you survive in Middle East, you can survive in other countries. No? Yan yung sinasabi niya. Somehow, I agree kasi syempre na-train ka na eh. No? Na-train ka na dun sa area na yun, na which is, di ba, strict, strict, napaka-strict kasi ng Middle East. No? Pero, hindi siya strict. Yung alam ko, ini-implement lang nila kung ano yung batas. No? Kasi kung sasabihin na, eh, hindi, napaka-strict kasi. Kahit namang ibang bansa, guys, kahit ibang bansa naman, eh, napaka-strict nila. When you violate a law, di ba, huhulihin ka talaga. Di ba? Kahit saan countries, eh. Sa Pinas na naman, eh. No? If you violate the law in the Philippines, huhulihin ka din naman eh. Ang problema lang, yun nga, sinisigawan, inaaway. So, hindi ka na mahuhuli. <laughs> No? Palakasan lang ng ano eh, ng boses. Eh. Hindi ko lang alam bakit gano'n, no? Ito lang, no, sa mga mag-abroad, no. Para sa akin, hindi naman dahil na kailangan mo pang magpunta ng Middle East para makasurvive ka for other countries. Sa akin lang, no, sa akin lang. If you follow the law in the Philippines, kung susundin mo lang yung law, yung batas, yung law, yung batas sa Pinas, pre, kahit diretso ka pa sa, sabihin natin New Zealand, sabihin natin Australia, sabihin natin kung any other countries in the Middle East, magsusurvive ka rin. Kasi bakit? Yung law sa New Zealand, law Middle East, law ng ibang bansa, they are all similar sa law sa Pinas. It's all the same. The same, similar, similar, not all totally the same. They are all similar. No? Hindi malayo yung pagkaka, ano, hindi yung malayo yung difference nila, guys. Pareho lang. So, if you train yourself sa Pinas pa lang na sumusunod kayo sa batas, sumusunod kayo sa tawiran, na practice nyo yung tatawid kayo ng malayo, di ba? Pagdating nyo sa ibang bansa, eh, nandun yung pedestrian. Ah, okay, lakad. Walang problema. Accept, di ba? Kasi, yun na yung ugali natin. Yun yung nagiging ugali natin. So, follow the law in the Philippines, no? Kasi, yun guys, Siguro, kung sasabihin natin difference, yeah, syempre may difference. For example, no, sa Abu Dhabi, 500 dirhams. No, yung fine sa jaywalking lang. So which is equivalent to 6,000 pesos. Ewan ko ngayon, bang magkano ba ngayon? 14 pesos. Kung 14 pesos ngayon, that's 7,000. Diba? Sa Pinas, magkano ngayon? Eh, last na alam ko, hindi ko alam kung anong year pa yun eh. Pero alam ko, 500 eh, 500 pesos. So, tingnan mo, 6,000 versus 5,500. Diba? Yun, malaking difference. But all in all, they are all similar. So, if you want to go abroad and gusto mo mag-survive, sa Pilipinas pa lang, train yourself, no? Lalo na yung pagluluto, guys. <laughs> For goodness, for goodness, no? Yung pagluluto, guys, napaka-importante yun. Wag nyo, ito nga yung pinag-ano ko dati, eh, no? Yung mama ko, guys, kasi kapag nagluluto kasi, guys, lagi sinasabi ng mama mo, "Oh, wag kang magluto kasi it is only for the ladies. It's only for your wife." What? <laughs> So yun yung ano nangyari. So nung nag-abroad ako, guys, ang hirap, guys, ang hirap. Kasi hindi ka marunong magluto. Eh, siya naman bibili ka sa restaurant. Eh, well, okay naman, pwede ka naman bumili ng restaurant. Katulad ko, binata ako, wala akong problema, bibili ako ng restaurant. Pero pag may family ka, di ba? Eh, ikaw yung magluluto, guys. No? So, yun, no? Practice kayong magluto. Bago kayo mag-ibang bansa, mag-practice kayo ng luto. Kahit basic lang, yung prito, pritong itlog, nilagang itlog, scramble na itlog, sunny side up na itlog, no? Ano pa ba? Eh, syempre, rice, no? Yung rice. Yun, ganun lang, guys. Pritong isda, oh. Pwede din pritong isda, pritong baboy, oh, ganun. Mga basic lang na pagluluto. Basta ako, itlog, okay na ako itlog. No? So, yun, no? So, Boss Amo, hopefully, nasagot ko yung tanong mo dahil lang nakakapagpidos kami, no? Yun lang yung advantage namin. <laughs> Hindi dahil kay Mari, Boss Amo, ha? So guys, ito lang yung maiiwan ko, guys. If it's for the one you love and it will do good to them, you must change. Okay? That's it, guys. Thank you for watching and don't forget to follow me in my Facebook and also don't forget to subscribe to my YouTube channel. Have a nice day. God bless. Thanks.